Wow, grabe guys. May bago na namang update ang Barry's Prison Run OB. Oo. So meron na silang Barry's Prison Run OB Blue at Barry's Prison Run OB Pink. So ayun guys, laruin na natin kasi sobrang excited na ako. Let's go! So let's play. Eh, ang dami pala namin dito. Okay. Uy, sino to? Parang si ano to, si Ariana Grande at Nicki Minaj siya. Wow. So ayun guys, kailangan natin makatakas dito. Ito sila guys, oh. Ayan, kita nyo naman yan guys. Meron ditong Pink BARRY. Ayan, umutot pa nga at nandito si Blue BARRY. So ayun guys, kailangan natin makatakas mamaya sa lalong madaling panahon. Kaya ayun, akyat na tayo. Ang dami pala natin naglalaro ngayon. So dito tayo akyat guys. Excuse me everyone. Ayan. Uy, sino na naman yung umutot? Sino na naman yun? Sinasabi ko talaga. And pasok tayo dito. And then dito. Alam nyo guys, first time ko malalaro tong si Pink BARRY at saka si Pink BARRY. Ayan. So jump tayo dito. Ayan. Then dito tayo sa Teddy Bear and sa Roblox. And dito, okay? So click lang daw natin tong red. Ayan. Click natin siya. Ayan. Ba't ayaw ma-click? Ayan. Ba't ayaw ma-click? Ba't ayaw? Ayun, nice one. So dito tayo tatalon guys. Jump lang tayo. Jump, jump, and jump, and jump. Nice one. Then pasok tayo dito. Ayun guys. Ayun na. Ayun na, nandito na tayo para makikita ko na sila. Okay, let's go. Uy, sino naman yung umutot? Ayan. Hala, ayun, sino ba yun? Ayan si Blue BARRY. Click lang natin to. Ayan, takbo, takbo. Ayan si Pink BARRY guys. Uy, si Pink BARRY at Blue BARRY. Sila nga itong dalawa. Kambal ba to o mag-asawa? Bilis, takbo, takbo. Ayan, baka mahuli pa tayo nila. Bilis, bilis, bilis. Akyat, akyat. Bilis. <laughs> Ayan, buti na lang. Ay! Uy! Ay! Sabi ko naman eh. Sabi ko naman eh. Sabi ko kasi sa inyo eh, takbo. So dahil na-click na natin yung button guys, akyat na tayo agad. Ayun na yan, dito tayo daan sa gitna. Ayan, bilis, bilis. Huwag kang magpabagal-bagal dyan, Stephen. Akyat ka agad. Nice one. Oh, hindi niyo ako mahabol. <laughs> Haha. Ayan, jump. Nice one. Galit silang dalawa guys. Nagalit si BARRY at saka si Pink BARRY. Ayan, dito tayo. And then dito. Excuse me. Ayan. Guys, tignan nyo guys. Ito si Pink BARRY guys at ito si Blue BARRY. Ayan, ang lakas ng utot ni Blue BARRY guys, like legit. Uy, muntik ako doon. Muntik ako doon talaga. Ayan, pasok na tayo. Babay sa inyo. Babay sa inyo. Grabe talaga umutot si BARRY, no? Andito tayo. Ayan, ito yung pinakasikat na CR sa buong Roblox, guys. Ayan, jump tayo dito. Grabe naman. Okay, so click natin to. Uy, walang laman. Ba't may trend dito, guys? Bakit may trend dito sa loob? Buksan natin to. And buksan natin to. Ay! Sinong huling gumamit ng CR? Ba't may, ay, ano? Ba't amoy tae dito? Sinasabi ko talaga. Ayan. So, ito yung gagamitin natin, guys. And then, kunin natin yung pala, syempre. Oo. And then, magdig tayo dito. Yan.
Yan. Go. Nice one. So, nandito na tayo guys sa ano, underground. And then, jump lang tayo dito. Okay, nice one. Gawin natin yung best natin na hindi tayo magkamali dito guys. Ayan, may tren na naman. Jump ng malakas. Jump ng malakas. Eh, uy! Uy! Kinabahan ako doon. Kinabahan ako doon. Okay, dito tayo. Jump. Jump. Uy! Ano yun? <laughs> Ano yun? First time yun. First time ko yun na-encounter. Ganun pala yun. Okay, okay. May paganyan pala sila. Okay. Okay. Nice one! Nice one! Ano ka ngayon? Kala nyo, ah. Okay, pasok na tayo dito, guys. Okay, ano yun? Jump. Nice one. Jump. Nice one. Jump. Nice one. Jump. Nice one. Then, diretso tayo, guys. Ingat kayo sa gumugulong na bato, guys. Ayan. Uy, dito tayo sa gilid. Ayan. Sabi ko na. O, di ba? Tapos, diretso kayo. Mag-ingat kayo dun sa bato, guys. Kasi kapag nagulungan kayo, naku, sinasabi ko. Ayan. Nice. Tapos, dito na tayo. Akyat na tayo. Ayan. Sino kayang mga habol sa atin, guys? Baka dalawa na naman sila. Okay? Let's go. Uy, bilis, bilis, bilis. Isang bari lang to, guys. Buti na lang. Click. 1, 2. Ay! <laughs> Sinasabi ko. Na-click na natin. So, ulitin naman natin. Isa pa, isa pa. Bilisan mo. Isa na lang, isa na lang. Ayan. Ay! <laughs> Oh, sige. Ano ka ngayon, Barry ka? Hindi mo ako mahabol. Ano ka ngayon? Sige. Oh. Hala! Hala! Nakakatakot siya. Nangahabol siya, guys. Like, legit. Uy, kinabahan ako ha. Legit na ka ba yun? Kasi hindi yun nangahabol eh. Grabe, nakakatakot siya. Pero anyway, guys, nakaakyat na tayo. Sakay tayo dito sa elevator. Then, let's click this one. And then, ayun. Yan, paikot-ikot lang tayo dito, di ba? Ito yung pinaka-relaxing sa part ng, ano, Barry's Prison Run. <laughs> Ayan, so akyat tayo dito. And then, ayun, nice one. So, meron ditong cafeteria, security training. Ang dami nila, guys. Ang daming mga Barry dito, guys, oh. Pero, syempre, dito tayo, guys. Ayan, click. Kuha tayo ng cola dito para lumakas yung takbo natin. Click natin. Ayan. Ayan, let's go. Let's go. Jump. Jump. Nice one. Jump. Nice one. Uy, may nahulog pa ng isa. Tas dito, and dito. Ayan, medyo kalma lang tayo, guys. Nice one. Nice one. Last one. Ay, hindi pa pala. Hindi pa pala. Okay, kalmahan natin, guys, ha.
Nice. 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 Last one. Last one. Okay. Grabe, ang galing natin, guys. Ang galing natin. So, akyat na tayo dito, guys. Buti naman. May mga kasabay ako. Ang daming naglalaro ng Blue BARRY versus Pink BARRY, guys. As in legit. So, akyat tayo dito. Ito na yung pinaka-paborito ko na part. Ayan. Kasi pasok tayo dito sa storage room, guys. Wala, ba't ayaw? Ba't bawal? Ha? Ayun, meron na pala. So, akyat tayo dito. And then, click natin tong arrow, guys. Ay! Ba't nandyan ako? Sa kabila, dapat ako dadaan. Ano ba yan? Oy. Ayan, tas ay! Nahulog ako. Sabi ko sa inyo, guys, eh. Medyo nahihirapan ako dito, eh. Tas jump. Ah, ang hirap nga. Promise. Like, legit. Tas jump. Okay, ulit, ulit. Dito talaga ako nauubusan ng pasensya. Ayan. Nauubos yung pasensya ko dito, oo. Kasi mahirap siya. Like, legit. Tignan mo, tignan mo. Hirap na hirap na naman ako. Diba? Oh, paano yan? Diba? So, anong gagawin ko dito, guys? Tulungan nyo naman ako. Wala na, guys. Naubos na oras natin dito. Yay! Nice one, nice one, nice one. Okay, okay. And then, pasok tayo dito. And then, dito, guys, sobrang hangin dito. Buti na lang nagawa ko yun kanina. Kasi minsan talaga, guys, sobrang hirap talaga. Yan, dito. Yan, huwag kang magpapasama sa hangin kasi liliparin ka talaga. Ayan. And then, akyat tayo dito, guys. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Ayan. Test jump. Dati, guys, hirap na hirap ako dito. Pero ngayon, guys, medyo nakukuha ko na siya. Okay. And then, jump. Nice one. Then, dito. Jump. Jump. And jump. And then, dito. Nice one. And then, guys, syempre, i-close natin yung mga valves. Ayan. So, dito tayo dadaan. So, hindi ka makakadaan dito kapag may mga valves pa. So, i-close natin siya. Yan, na-close na. Ayun, dalawa na lang. Tapos, dito naman tayo sa kabila. Jump. Ayan. Diba? Tapos, ito, click natin siya, guys. Ayan, check na. And then, yun, isa na lang ang valve. Tapos, dito naman tayo sa kabila. Ganun lang siya kadali, guys. As in, hindi kayo mahihirapan. And then, dito, click. Ganun lang. And then, dito ka. And then, aakyat ka mamaya, ha? Yan, dito ka aakyat. Wow, nakalagay Roblox. Galing. Ang galing ng gumawa ng game na to, guys, kasi naglabas sila ng bagong version. Kasi, di ba, nakakasawa na yung old version. Ayan, pwede ka nang dumaan, guys. Kasi nga, na-close na natin yung lahat ng valves. Ayan. Tapos, dito ka. Siyempre.
Ayan. And then jump ka dito. Uy, muntik ako doon. And then jump. Nice one. May teddy bear dito guys, oh. Sino nag-iwan ng teddy bear dito? Ayan. And then jump and jump. Nice one. Okay. Eto guys, magpapasama tayo sa hangin ha. Let's go. Jump. Ah! Ano kasi yung lumabas eh. So let's go guys. Jump, jump, jump. Nice one. Jump, jump, jump. Nice one. Jump, jump, jump. Oh! <laughs> Kung kailan pahuli na, ganun pa talagang nangyari. Promise. Ayan. Let's go. Last na talaga to. Promise lang. Ayan. Ayan. Okay. Nice. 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 Nice one! Woo! Nagawa din natin, guys. Okay, akyat na tayo. Grabe naman yung pinagdaanan ko noon. Ayan. Tapos dito tayo. Magpapalipad tayo ng hangin. Let's go. Okay. Pasok. Nice one. And then dito na tayo, guys. Grabe. Ayan. Ayan na. Ayan na si Barry. Uy! Ang lakas ng utot ni Barry, guys. Takbo. Takbo, takbo. Bilis. Bilis. Ayan na naman siya. Sabi ko talaga to Barry na to. Ang bilis tumakbo. Ayan. Kunin natin sandata natin, guys. Ito. Kunin natin itong food zoka. Ay! Uy! Oh, let's go, guys. Uy! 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 Ala! Ang sakit nun. Let's go! Let's go! Let's go! Huwag tayong magpapatama sa kanya. Takbo lang. Ayan. Huwag tayong magpapatama sa kanya, guys. Ala, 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 ala. Oh. Tira lang. Okay lang na tumakbo, guys. Ayan. Ala, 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 ala. Ala, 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 ala. Bilis! <laughs> Bilis! Ayan, ayan. Ala, ala, ala. Hindi ko makita, hindi ko makita. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. Sakit nun. Ayan, bilis. Ala, ala, ala. Hindi ko makita. Ano ba yan? Ang duga, ang duga. Ayan, ayan. Ayan. Ah! <laughs> Nice one. Akala mo ha. Akala mo ha. So, ayun guys. Nalagpasan natin si Blue BARRY, guys. So, dito na tayo labas. Alam nyo, kinabahan ako doon. Kasi, lagi siyang ganun, guys. Okay, dito na tayo. Magpapagulong tayo dito. Let's go.
Okay? Okay? Laban? Okay? Okay, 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 okay. Nice one. Okay? Pak. Oh. Di ba? Ganun lang. Tinapon ka lang dito. Then, akyat ka dito, guys. Ito yung paborito ko na part kasi patapos na tayo. Pasok ka dito sa exit. Ayan. Tapos dito, guys, magpapalipad tayo ng hangin ulit. Tapos huwag tayo magpapatama ng mga ganto. Nice one. Huwag ka magpapatama, guys, ha. Nice one. Okay. Laban lang, guys. Ba't ganun? Ba't <laughs> nag-i-stop tayo? So, ayun guys, ayaw dumiretso. So, may naisip ako guys, kasi parang naghahang ata tong larong to. So, bibili tayo guys ng, ano, item. So, plano kong bilhin tong jetpack na to. Sobrang mahal nito guys, kaya sana hindi magloko tong ano, Roblox. Bilhin natin guys kasi kahit sobrang mahal. Ayan. Okay. Okay. Buy and use item. Ayan na guys. Ang mahal-mahal nito ha. Like legit. Okay. Ayan na guys, nabili na natin. Sana magamit natin, please lang. Please lang. Sana hindi magloko. Please lang. Parang nagkakaroon ng problema. Ayan, nice one, nice one. Ayan. Now you own jetpack. Your balance is now 245 Robux. Okay, back to the game. Oh. Ayan, nice one. So, may jetpack dito sa baba. And then, click natin. Ah, okay. Nice one, guys. Nagawa natin ng paraan. <laughs> Kinabahan ako doon. Okay? Like, legit. Ang tagal lang, guys, pero okay lang. <laughs> Ayan. Kahit pa paano, guys, magagamit pa din natin siya. Nice one. Isa na lang. Isa na lang. Isa na lang. Okay? <laughs> Isa na lang, guys. Like, legit. Ayan. Tignan nyo naman, no. Ayan. Ayan. Nice one! Nice one! O, diba? Ganun lang. Ganun lang kadali, guys. Ayan. So, aakyat na tayo. Woo! Nice one!
Ayan. Then, nice one. So, dito na tayo. Grabe naman tong Roblox na to. Kailangan pa pala bumili. Anyway, okay lang. So, kailangan natin tumawid dyan, guys. Imbis na gagamit tayo ng planks, syempre, hindi na tayo gagamit. Magje-jetpack tayo. Syempre. O, di ba? Papadaliin natin buhay natin dito sa jetpack. O, ano ka ngayon? And then, let's go, guys. Makikita natin yung kalaban natin. Pero bago yan, andito si Duck. Ayan. So, dito tayo. Uy, let's go. Oh. Oh, ano ka ngayon? Oh, naka-jetpack ako ngayon. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Oh, di ba? <laughs> Oy, ay, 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 ay. Oh, oh. Oh. Ah, hindi mo ko kaya. Oh, oh, oh. Ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Oh. Oh. <laughs> Hindi mo ko kaya, person. Hoy! Ah! Oh. Oh, ano ka ngayon? Oh, ano ka ngayon? Ano ka ngayon? Oh. Sige. Oh, ano? Oh, oh, oh. Ang galing niya, guys. Ayan. Nice one! Woo! Woo! Nice one, guys. Nanalo din tayo, guys. Grabe. Grabe yung pinagdaanan ko. So, dito tayo daan, guys. Saan ba? Ayan. Dito tayo sasakay tayo sa SWAT. Ayan. Let's go. Akala ko na talaga hindi ko kakayanin yon. Then dito, yun guys, nakatakas na ako sa bahay ni Pink Barry at Blue Barry. Ayan. So, hindi ko alam kung saan. Ayun, dito.